Ayun, magandang uh, umaga mga kapatid. Si Clyde uh, at saka si uh, Ray. No, Ray. Uh, may buntag may buntay ko lang tong uh, galing pa sila ng uh, Cebu City. Bali, mipakay sila doon sa Pacific Mall. Di ba mga kuan na lang, siguro mga 100 meters from here. Ah, nakasabay ko tapos uh, kwento-kwento ang ginagmay ba? Kwento kwento ko nato ni sila no. Kay nag ah, nakasabay ko doon sa Subang Dako ba to siya?
Oh,
Anyway, ah, pila nakakatuig nga nag ah,
Mo kuan na tingali, tulo.
tulo na katuig, dugay-dugay na gyud no ikaw, ikaw rin.
Oh, kuan duha.
Magduha ka. So, unsa may napag uh, inganyo ninyo uh, bisikleta?
Kuan ra sa kanang lingaw-lingaw ra gud kanang maglaro-laro ingan na.
Uh, unya, doon na mo yung mga grupo. Doon na mo.
Oh, na. Oh.
Unsay ngan sa inyo ang ah, grupo gali?
God, Horizon Fix.
Uy, shout out na to sila oy. Okay. Oh, pana.
Oy, shout out din sa mga kauban naman sa Horizon Fix.
Ayun, oh, mga uh, hoy, Harrison Squeak, oh. Si kinsa ang mga pangalan? Ah, particular pangalan.
Sila si ano si admin at saka si Pakanya.
Pa kanya. Masing natuog pa ka diha. Ay, tuog diha. <laughs> Oh, si Clyde ug si ah, Ray. Guys, ah, nice meeting. Ya pohon na kita-kita ta pohon.
Ah.
Basin day ah, pohon lang.
Ah.
Awa diyan kakakuha ng sa ah, higay day magkita-kita pa ta nya basig uh, kuan ba kanang magma magmama ta unya mag magbike ang mga tulo o unsa ba o mga grupo ba ron ako ta, pagsabungan ingana nimo da pa, unahan kay actually there is a Hermag Village na siya no nakakuan ka insular insular unahan na Pacific Mall oh insular niya musaka dito Hermag mm, mao na mo diha Clyde daghan kay salamat sa inyong ah, inyong higayon.
Ah. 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 Unahan, unahan. Insular sa unahan lang. Ah. Ah.
Uh, kamay nga short ah, conversation nato karon no, karong mga orasa.
Ah.
No, short ra kayo pero kay ko ingon ani ba kay uh, na, nami po kamong duha Clyde ug Ray. Daghang kay salamat unya basig duna pa mo plugins or additional nga i-shout out ba karon ba karong buntaga ba.
Ah.
Oo, oh, grupo na to.
Kuan, out ni admin din na. Padayon lang sa imong kuan. Insel nimo.
Oh, nin.
Admin ba? Kuan, wala man siya nihatag nga Pacific name niya.
Ah, okay. So, secret siguro, no?
Oh.
Admin, uh, shout out diay, no? Walay particular sa nga apelyido, wala.
Wala, wala, wala.
Oh. Ah, leader nila sa bike.
Admin ba?
Ikaw, basig doon na kay uh, shout out.
Wala na. Ay ma, na, na ako dire sa kuan ma, as kuan ma, asam ni ma.
Oy, ma. Oh, sa kuan ni kining uh, pagnaan man siguro ni.
Padong may sa kuan ma. Sa oh, di kuan ni ma.
Ah, dili pa. Kining Maguikay or Oh, lapu-lapu hapit na gyud.
Padong pa ay na dapat na gyud mis lapu-lapu ma. Hapit na gyud mi ma.
Oh, okay, ah, hapit na sila mga 100 meters gikan diri Pacific Mall man na no. Mao ni sabay ako lang gikuhaan sila ah, interview kay uh, ayon na kay na. Pohon magkita-kita ta. Pohon maluoy Ginoo. Unya Kaway-kaway naman dyan, no? Ayun. Uy, before nato ni tapuson ning atong uh, conversation. Doon na day sila i-plug in. Kini importante kay no. Doon na din ni siya online selling din ni sila. Kini day sila mag-deliver din ni sila uh, kung ano pork, no? Ta eh, ato pakita oh. Mm.
Tara, tara, tara.
Pakita.
Oh, Napay pedal eh, hatag lang ni namo.
Ah, ah. Ay sa bike din ni. Sa ipangan sa inyo ang ah, on
Ay naara man na kanang kanang group page kanang group Cebu, Cebu Bike and Sell.
Ah, Cebu Bike and Sale.
Oh.
Oh, ato sa ning i-hype mga igso, mga kapatid, ah, Cebu Bike and Sale atong suportahan ni.
Oh, ara na dira.
Kaya di sa
Ya sa sa Tisa Pix Gear sad.
Oh.
Palihog lang og shout out diha.
Oh, Tisa Pix Girls.
Oh.
Oh, 'yon. Oh, mga igso no. Oh, dol. Oh. Mm. Sige, sige nya. Wana.
Wala na. Wala na.
Oh, okay, salamat, salamat no. Dalay ng Diyos. Ah, bago ko nga tapusin tong short vlog natin, maraming salamat. Unang-una, pasalamat tayo sa Panginoong Diyos na binigyan po tayo ng magandang pangatawan at pag-isip na magawa natin yung mga bagay-bagay. Kagaya ni salamat po. At sa mga subscribers po natin na walang sa hanggang ngayon walang sawa nanonood sa mga videos ko po.
Eh.
Maraming salamat. May God bless us all. Happy Saturday! Happy weekend! Happy weekend mga kapatid. Yun. Masing na dire. Inay ha. Ha? Right ha, right. Naraman dire. Kaon siya? Ah, are, arita. Dito to.
Ay, naana ta sa Pacific Mall.
Pacific Mall. Hmm. O dapat dito to. Oh. Hey, dol. Ikaw mo na. Ah. Ah. Oh.
Oh.
Nakapata sila sa nasyon.
Ah? <laughs> Layo pa no? Eh, oh. Layo ah, habot na gyud mi diri oh, Pacific Mall. Inita eh. Tingin kayo eh. Oh. Eh, ikaw na. <laughs> oh. Oh. Kini duha na na-imit nila para sa ilahang ah, ah, deliver nga pork. Oh, na. Oh. Ya dol. Salamat kayo ha. Amping mundo ha. No? Amping mundo ha. God bless.